Dahil maraming order, tutulungan ko na nga si Francis. Dahil punong-puno ako ng enerhiya ngayon, hindi na malalata. <laughs> Gagamitin nga natin ang ating braso. Dahil pinagpala tayo sa malaking braso. O siya, heto na nga, bubuhatin na nga natin ito. Kailangan mo talaga dito ng matinding energy para mabuhat mo ang napakabigat na case na to. Apat na case nga pala ang aming i-deliver ngayon. At ang araw, nako, napakainit. Oh, kaya binibilisan ko na rin talaga para matapos na kami. Hindi nga pala ako nagtinda ngayong araw kasi sarado din naman yung grocery na aking pinagtatambayan. Bali, pahinga ko na lang din. Ay, hindi, hindi pala. Magdi-deliver pa pala ako. <laughs> Dahil mahal na araw ngayon, mabenta ang soft drinks. Kaya yung iba, pumupunta na lang dito para makapagpalamig na rin agad sila ng kanilang iinumin. Kasi syempre, kung ipapahatid pa nila kay Francis, nako po, kailan pa, baka hapon na niya madideliver. Syempre, hindi ko yan siya pinapayagang mag-deliver ng tanghali. Syempre, mahal ko yan, alangan naman. Baka mamaya mapano yan siya sa sobrang init ba naman, di ba? Bago nga kami tuluyang aalis, syempre, kinuha ko muna itong mahiwagang balabal. Taren! <laughs> Oh, baka naiinip ka nang tapusin ang video ito ha. Sandali lang, meron pa. <laughs> Buti na lang nga at napakalapit lang itong pagdideliveran namin. Siya na nga pala yung nagbike dyan. At ako naman ang taga-video. <laughs> For the goal. Sabi ko nga sa inyo, napakabigat ng case na to at kailangan nyo ng matinding puwersa. Pero dahil sa sobrang init, yung puwersa ko nauubos na. Last deliver na nga pala niya ito dahil nga sobrang init. Sabi ko tama na. Tama na! <laughs> At nung nagkabayaran na nga, nako po, iniwan ba naman ako? So ito ako, takbo, takbo. Iniwan ako guys, hindi niya alam may kasama siya. <laughs> Wala lang akong pake dito guys kung mangingitim pa ba ako o hindi. Ang mahalaga, mahal ako ng asawa ko. Chares! Nakarating na nga kami sa huling pagdidelibera namin at ako na nga talaga ang nagbuhat lahat-lahat kaysa naman siya. Dahil alam ko pagod na rin ito. Kaya sabi ko, ako na, ipartida mo na sa akin to. Oh, <laughs> may ganun. Pagpasok ko nga dito, ang nakita ko ay wow, may palamig. Eh sakto naman na uuhaw ako at nagugutom na din. Tignan mo naman, may pasulyap-sulyap pa ako. Talaga may balak ako guys. Sandali nga at makahingi nga ng pambili dito. Eh paano ba naman? Wala pala akong pambili dito <laughs> ng palamig. <laughs> Dahil nga tayo ay nakabili na at may patinapay pa, uwi na tayo. Mm, happy yarn. Siyempre, pinainom ko rin siya ng palamig. Mm.